Dito si Jepot. Sigurado ka, Jepot, na dito yung mas madaling daan patungo sa Mount Taririt?
Oh, ito yung madaling daanan. At hindi rin to masyadong
Pero
I here close to me, 'cause I know she's break so easily.
takot sa kanila.
Tata, dito siguro tayo dadaan, no? Yan mga idol, isang mapagpalang araw sa lahat.
Ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ito na po yung simula namin.
Ngayon sa araw mga idol, nandito na tayo sa bundok para hanapin si Berto.
Nandito na kami sa bundok mga idol para hanapin si Berto.
Siyempre mga idol, si Jack.
Ito na po yung araw ng aking pagbabago.
Dahil kaya nga hindi ako nakapunta agad dahil hinintay ko muna si Jack na
Ito na po yung simula. Kaya huwag kayong magsawang sumuporta po sa YouTube channel ko mga idol. Lalo na sa mga solid supporters dyan, sa mga silent viewers.
pumunta
Maraming maraming salamat po. At higit po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Diyos at sa mga tumulong sa akin na magbago ako at ayusin ko aking buhay.
sa bahay, pero late pala. Bago kami umalis mga idol, bago kami pumunta dito sa bundok, dumiretso. Dumiretso muna kami sa bahay ni Katibot, sa lolo't lola niya.
At lalong lalo na po sa nagbigay ng cellphone po.
Dahil gusto ni Katibot, mayroon muna siya sa lolo't lola niya bago pumunta sa kanyang matanda.
Maraming maraming maraming, maraming salamat po.
Kaya sabi ko, sige,
Pasensya na po, hindi ko nabanggit yung pangalan mo kasi kalimutan ni Buster yung pangalan mo sabihin sa akin kasi hindi daw mabasa yung pangalan sa Facebook mo.
naiiyak yun dahil gusto niya talaga makasama gusto niya makasama yung lolo't lola niya dahil wala daw sakit yung lola niya.
Ang sabi ko lang po, basta salamat na lang po.
Kaya sabi niya,
Salamat sa nagbigay ng cellphone at asahan niyo po yung pagbabago ko.
sana daw hindi sinabi sa tiwala na mga ano,
Ito na po yung simula. Ngayon po ay andito po kami sa kuan. Pahinga muna kami konti dahil
ng ko sa lolo't lola niya na huwag kayo mag-alala. Usap ko sa mga idol, huwag kayong mag-alala dahil gagawin ko ang lahat.
galing kami naglakad patungo rito. At ngayon mga idol, ito na yung oras para hanapin namin si Berto. Dahil
Makita yung apo ninyo na
marami akong sala sa kanila at kailangan ko silang masuklian.
isang idol, sana hindi siya mahulog. Sana nandito lang siya sa bundok.
At si Jack mga idol, ngayon hinanap po namin, baka nandito lang si Jack.
Sama natin ngayon si Lando at si Jipot mga idol. Ito yung kasama natin dito sa bundok.
Nauna kasi si Jack kahapon mga idol. Kaya
Dito kami dumaan punta sa Mount Taririt.
abangan nyo mga idol.
Sabi kasi ni Jack,
Huwag kayong magsawang sumuporta mga idol. Maraming salamat po.
malapit dito. Siyempre kung talaga sa bundok.
Ito po si Lando mga idol. Lando. Saka nandun si Pastor mga idol.
Marami siyang sinabi sa akin mga sekreto niya.
Po.
Kaya sabi ko sa kanya, sige, dito tayo dadaan sa mga sinasabi niya.
Kaya dito kasi kami dumaan mga idol kasi ito lang yung daanan na wala masyadong bandido na dumarating.
Ayun yung kubo mga idol. Naglagyan kay Berto.
Kaya dito kami dumaan.
Puntahan namin yun. Sabi lang yun sa may ano, sabi lang yun ng ilog.
Ngayon, puntahan namin si Berto doon.
Baba lang yung ilog.
Sana lang at walang mangyari kay Berto.
Hindi ko lang sa lahat ng mga solid supporters natin, sa lahat ng mga silent viewers, sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga natin,
Sa mga OFW dyan, maraming maraming salamat po. Sana huwag kayong magsawang sumuporta po.
ulitin, shout out sa inyo.
At
Shout out kay Marigros Berto na Ate Mel. Ate Mel.
Basta yung unang vlog natin.
Ito, medyo kinakabahan po ako eh.
Oo nga rin eh.
Ikaw.
Kinakabahan nga rin ako.
Kasi hindi ako sanay, hindi ako sanay ng ganito, pero kakayanin ko para makatulong ako sa inyo.
Mami Sky.
Oo nga. Nauutal pa nga ako.
Mimi Ramirez.
Baka ako rin naman, mga utol pa rin ako. Parang inipit yung dila ko pag nagtatagalog.
Lando.
Ako din.
Hindi Vlog.
Sana anong tawag niyan? Nang maintindihan niyo ako mga idol kasi hindi pa ako sanay. Ayan mo, kapag nasanay na ako mga idol, ha, wala nang problema. Ngayon, mga oras na ito ay nagpapahinga muna kami kasi
Munting channel.
Naglakad lang kami papunta dito.
malalayo pa yung nilakad namin.
Lakarin namin papunta Mount Taririt, mga idol.
Patungo kami ngayon sa Mount Taririt mga idol. Asahan niyo po, makukuha namin si Berto na hindi patay.
Na-upload ko. Bawat video na andun si Lando. Sila dito. Katabi sila.
Yung si Pastor.
Yan si Buster mga idol. Ayan.
Yan.
Sir.
Pastor.
Dito si Lando. Andito si Jepot. Sigurado ka, Jepot, na dito yung mas madaling daan patungo sa Mount Taririt?
Oh, ito yung madaling daanan at hindi rin to masyadong pinupuntahan ng mga bandido.
Pero hindi masyadong pinupuntahan, pero may mga bandido pa rin na maliligaw dito.
Meron naman pero kukunti lang.
Meron. Yun mga idol, kung papansin niyo, nasa taas na kasi kami.
Kasi
Ang baba nito mga idol, baba nitong area na to, doon sa pinakaunahan, may sa baba niyan, may maliit na kalsada kaya madadaanan pa ng mga motor. Ayan o.
ayan mga idol, oh. May mga daanan dyan mga idol, pero
May daanan yan sa baba. Ito sa taas na to.
kaya dito kami dumaan
Taas to.
Rinig pa din yung mga motor dito.
kasi pag dyan kami dumaan sa daanan,
Rinig yung mga motor dahil
Kahit nasa taas na tayo.
mas lalo kaming makikita ng mga mapansin ng mga bandido.
kahit nasa taas na kami mga idol, rinig pa rin yung motor.
Kaya
Kaya siyempre, sila yung mas kabisado talaga nila yung bundok. Kaya sabi ko sa kanila kung saan tayo dadaan para madaling makarating sa Mount Taririt, doon tayo dadaan. Ayun o, rinig na rinig nyo pa yung mga motor sa baba.
ayun mga idol, oh. Yung mga motor dyan, pag dyan kami dumaan, mas lalo kaming mahuhuli.
Yan. Pero pag makarating na kami sa unahan nito, wala ka ng motor na maririnig kasi malayo na.
Oo.
Dito tayo banda sa unahan siguro.
Tara.
Tara.
Doon tayo.
Huwag lang tayong masyadong kapante basta baka may nakatambay dyan ba.
Ha? Kaya nga hindi tayo pwedeng kumpiyansa dahil kahit sabihin mong
Kahit malayo pa to sa kanila pero
bihira lang yung bandido na nandito, hindi ka pa rin pwedeng kampante dahil hindi natin alam baka may nag-aabang. Kagaya niya no, motor, narinig natin.
oo nga.
Hindi natin alam kung sino yun. Kaya hindi tayo pwedeng kumpiyansa. Dito muna tayo magtambay.
Parang naninibago po ako mga idol pero hayaan niyo lang po.
Ayun mga idol.
Kakayanin ko pa rin ito.
Daming lamok no.
Daming lamok dito.
Basta umulan kasi kagabi.
Daming mga lamok ko. Siguro.
Kaya ang daming lamok ngayon.
Ito yung mapapansin ko mga idol pag street yung pagulan. Ganito, maraming maraming lamok talaga.
Maraming lamok.
Ipot kanina pa yung ano ba? Mapapansin ko kanina pa yung tunog ng chinso ba?
Kasi
Ano yun?
pinaputol nila lang yung mga kahoy kasi gagawin nilang mga kubo ba dyan. Tsaka tulay sa mga sapa. Ayun yung ginagamit nila.
Para daanan ba?
Gagawin ninyo ng daanan
Oo.
Oo.
para makadaan kayo.
Para makadaan.
Ganun pala yung ginagawa nila mga idol. Kaya pinuputol nila yung mga
At sa kubo. Kadalasan niya mga buster, yung mga kubo.
malalaking kahoy dahil ginagawa nilang ano, ginagawa nilang daanan ba, lalo na kung tulay na putol. Lalagyan nila ng kahoy para makadaan sila. At yung mga motor siguro nila. Kaya na, sobrang ingay ng chinso. Si Jackie Bird, doon lang muna yun sa kanyang lulo. Lulot lula dahil nagkasakit yung lula niya. Walang mag-alaga.
Si Jack ngayon, asa na ka si Jack ngayon?
Si Jack, sigurado ako si Jack nandito yun.
Baka
Baka ano, hinanap niya si Berto ba?
siguro yun, hinanap talaga si Berto.
Hindi pupunta si Jack ng bundok kung wala yung sadya.
Meron talaga
Oo nga.
May sadya yun.
sadya yun.
Kaya kailangan talaga mahanap natin.
Kaya mahanap natin agad, baka may mangyari sa kanya ba?
Ano pang mangyari ba? Hindi tayo pwedeng ano.
Hindi natin alam.
Ayun mga idol, itong mga bandido na nakuha ko mga idol, kakaiba to. May mga talento ba? Si Lando, talento niya pag nagsayaw. Si Jepot, kagabi pa niya sinabi na may talent din siya. Ang problema, ang maganda lang na talent ni Jepot din ay kanta. Ikaw, Lando, sayaw. Si Jepot, kanta. Jepot.
Galing ka palang kumanta, Jipot.
Jepot.
Hindi naman marunong. Hindi naman masyado.
Jepot. Para marinig ng mga taga-suporta natin, taga-subaybay natin. Magsampol ka ng kanta, yung hindi masyadong mahaba at hindi din masyadong maiksi. Yung kanta na Yung kanta na gusto mo ba, yung paborito mo?
English yun.
English? O sige, Wala problema.
Marunong ko English. Sige, sige.
Kahit hapon pa yan. Basta makanta mo lang.
Idol, kantahan ko kayo ng konti para marinig yung boses ko.
Lang iyang lamok.
Hindi naman masyadong kagandahan pero okay naman.
Yung mga lamok, Pastor. Sakit mga gat.
In love siguro itong mga lamok sa akin. Dahil matamis daw ako, sabi ng lamok.
Ang tamis ng
Sige, sige. Sige, Jepot. Pag-sample ka. Total, sabi mo, wala namang ano dito. Pero hindi tayo kumpiyansa. Kahit wala tayong na
Sinusit pa rin tayo sa paligid.
Sige, Jepot, ilagay mo yung ano mo, camera. Yan. Yan. Sige. Ikaw na bahala kung ano yung gustong kanta mo. Sige.
I her close to me, 'cause I know she's break so easily. And then I told her that I knew no matter how I try to console her, she just do the best she could.
Ganda yung boses.
But there are times the best is no time good. And no matter how you try to be kind, there's always still a part of you you leave behind. When it falls apart, there's no easy way to break somebody's heart.
Ganda ng boses.
Ayun po mga idol, maraming maraming salamat po.
Ganda pala ng boses ni Jepot.
Sobrang lamig ng boses ni...
Totoo pala yung sabi niya.
Hindi naman masyado.
Sobrang lamig ng boses ni
Makanta daw yung lalo na
Samba lang yun, samba.
Jipot.
siguro kung ano, lalo na siguro kung may mic.
Oo nga.
Ano? Kung may mic.
Noon kasi kapag bumaba kami, talagang pupunta kami sa inuman.
Magbibidyoke kayo. Mga inuman, mga sa mga videoke bar.
Ah, kaya pala, sobrang lamig ng boses ni Jipot.
Kaya pala.
Giniginaw nga ako, Pastor.
Ha?
Giniginaw ako, sobrang lamig ng boses niya.
Giniginaw ka?
Lumalabas na yung boses ko kapag nakainom ako.
Giniginaw ka? Kumot ka. Di, ano yung boses ni Jepot, maganda talaga. Lalo na siguro kung may mic.
Oo.
Hindi lang niya masyadong na labas ba dahil siyempre nasa bundok tayo.
Oo.
Para din nahihiya pa rin ako.
Baka kung siyempre nahihiya din siya sa harap ng kamera at kung lakasan niya naman yung boses, baka marinig ba? Baka may mga bandido sa paligid. Kaya, pero yung boses niya maganda.
Ganda.
Maganda. Gaya kami ng boses ni Jepot. Maganda din.
Ikaw nga, Pastor, kanta ka nga.
Sample nga, Master. Baka hindi
Ha?
Kanta ka.
ko pa narinig yung boses mo ba?
Di pag ano ako ngayon,
Ano, paos ka, paos.
Sa Lando na naman.
paus ako ngayon.
Sa'yo ka, Lando. Tara.
Paus ako ngayon.
Ayun, may nag-request sa akin sa
Oh, pag may nag-request kay Lando mga idol na sa intro daw, sige, sumayaw ka.
pag mag-intro daw ako, sasayaw daw ako. So, sige, sasayaw ako.
Ikaw Jepot yung ano, kung anong kanta para sayaw niya.
Ayun, mga idol, sasayaw na ako mga idol ah.
Sige. Bago tayo makabakbakan mamaya siguro, ano muna tayo, sige. Sige Jepot, ikaw yung kanta.
Ang
Anong kantahin natin? Anong kakantahin mo, Jipot?
Elias gusto mo?
Elias, Elias.
Sige, sige.
Sige, sige, sige.
1, 3, go. Day ali diri. Sabak ka diri. Day ali diri. Sabak da diri. <laughs> Day ali diri. Sabak ka diri. Day ali diri. <laughs> Sabak ka diri. Tama na.
Labas.
Yun lang mga idol. Maraming salamat.
May palabas-labas pa ng dila si Lando. Walang iya. Magaling sumayaw, magaling kumanta. May mga talent talaga to sila mga idol. Problema lang yung mga talent nila hindi nila ginamit noon. Ginamit nila dito sa bundok. Na wala naman silang mapapala dito. Kaya, yan mga idol. Patuloy kami ngayon. <coughs> Sana mahanap natin at makita natin agad si Berto para mailigtas natin agad ba.
Oo.
Ang problema lang, isa talaga ang problema ko ngayon si Jack.
Yun lang. Yun ang problema natin.
Ba't kasi pumunta siya dito sa isa?
Sa susunod si Jack, kung makuha ko yan, kung makita natin yan, makuha natin.
Kailangan pagsabihan natin, Buster.
Dapat pagsabihan talaga yan na hindi dapat umakyat ng bundok ba ng walang paalam dahil pwede talaga.
Siya lang isa.
Siguro kung inisip din ni Jack na kung pupunta siya ng bundok tapos dadaan siya sa bahay, magpaalam siya sa akin, baka inisip din niya na hindi ako papayag.
Pigilan siya.
Pigilan siya talaga, pipigilan ko siya.
Siguro ngayon, Buster, ang mga bandido, alam na nila na traitor na ako sa kanila.
Ha?
Pero,
At yun mga idol, hinahunting na ngayon si Jepot ng mga kasama niya.
dahil
Dahil nalaman na nila mga idol na si Jepot ay nagbago na. Kaya inahunting siya ngayon. Kaya nga bago kami umalis kanina, yung pamilya ni Jepot sinipti niya muna. Nilagay niya muna sa lugar na kung si Jepot lang yung nakakaalam. Dahil baka puntahan yung bahay nila. Delikado baka makuha yung pamilya niya. Dahil alam na nila ngayon na si Jepot ay nagbagong buhay na. Galit na galit ngayon si Commander Rambo sa pagbabagong buhay ni Jepot.
huwag lang tayo mag-alala po mga
Kaya wag
kan.
talaga kayong kumpiyansa. Lalo ka na kahit sino sa inyong dalawa, basta maano nila. Target kayong dalawa ngayon. Kaya hindi kayo
Oo nga, pero manalig lang tayo sa Panginoon, Buster.
tiwala lang tayo sa Panginoon.
Walang mangyayaring masama sa atin.
Walang mangyaring masama sa atin.
Kaya mga idol,
At
kailangan po namin ng iyong pagdarasal.
dasal lang talaga, dasal lang para
Samahan niyo kami sa pagdarasal mga idol para sa aming kaligtasan.
dahil hindi natin alam yung mangyari ba. Dahil talaga sigurado ako pinaplanuhan kayong dalawa ngayon kung paano kayo hulihin. Basta kung magkaroon man ng ambos, sikapin nyo talaga na huwag kayong lalayo sa akin.
Sa amin yan, Buster.
Tsaka kung magkaroon man ng engkwentro, pakita ninyo yung dalawa, kayong dalawa, pakita ninyo yung pagiging commander ninyo.
Oo.
Kung ano kayo nakilala dati ng mga supporter na pagiging commander, yung mga galaw ninyo, yun ang gagawin ninyo.
Yun pa rin. Oo.
Huwag kang mag-alala, Master, dahil hindi kami takot sa kanila.
Dandahan tayo. Tata. Dito siguro tayo dadaan, no? Dito banda, oh.
Yan.
Tara, tata.
Tara, tara.